Magandang araw mga tol, K O Boxing to, kamusta? So ayun na nga mga tol, doon sa mga naghahanap ng video nung pamimigay ni uh, Marlon Tapales ng sako-sakong bigas doon sa lugar nila. Ito na po yung video. Hindi naman po pang vlog yung video na to kaya maikli lang po. Ayon yan sa pahayag ni Boy Bakal T V na galing ito sa mga magulang ni Marlon Tapales. Saludo ako sa iyo, Marlon Tapales, dahil uh, kahit na may mga taong nagsasabi na nakantsawang ka lang daw nung uh, iilan, kaya mo daw ginawa yan, eh, ang mahalaga may mga natulungan kang pamilya. Maraming maraming salamat, Idol Marlon Tapales. Samantala, ayon mismo kay Marlon Tapales ay mapapalaban muna siya dito sa bansang Pilipinas sa Mayo o Hunyo bago lumipad patungo ng Amerika. Wala pa pong details about sa laban, kaya naman abangan natin at suportahan natin ang ating pambato. Samantala, naglabas ang W B O ng rankings nila sa Super Bantamweight Division. Number one pa rin si Sam Goodman. Bakante ang number two, pangatlo si Murodjon, pang-apat na ngayon si Carl James Martin, panglima si Marlon Tapales kahit natalo pa ito doon kay The Monster ng Japan, at nasa pang-anim na si Johnriel Casimero. Hanggang dyan na lang mga tol, maraming salamat sa panonood.